Ito na, D S W D gumawa na ng action. Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Sa mga bago pa lang dito, paki-like at subscribe naman po ang aking munting channel at suportahan po natin ang YouTube channel nila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, and please don't skip ads para makatulong din tayo sa kanilang mga tinutulungan. Sa vlog nga ni Kalingaprab kay Lolo Nestor, sinabi ni Lolo Nestor kay Kalingaprab na naiinis daw siya sa ginawa ng kanyang anak na si Melanie. Dahil si Ate Melanie ay biglang pinaubaya si Rheina kay Ate Roda. Sinabi ni Kalingaprab na wala itong balak na ilayo si Rheina at dalhin sa Manila dahil ang totoo daw ay bibisitahin lang ang tiyahin na may cancer. Nabanggit din ni Lolo Nestor kay Kalingaprab na galit daw ang D S W D kay Ate Melanie dahil pinabayaan daw si Rheina simula noong maliit pa ito. Nung sinabi daw ni Lolo Nestor kay Ate Melanie na kunin daw si Rheina noong maliit pa ito, subalit hindi daw kinuha si Rheina dahil dito marami daw ang nagalit kay Ate Melanie. Narito panoorin po natin.
Sa lumaki.
Sa nanay niya, hindi makakuha kahit harap-harap. May uh, pupunta nga sana sir ako ng mga isang araw, pinatatawag yun at saka mga barangay, saka D S W D, saka yung nanay noon. Iharap kami dyan sa barangay.
Ah,
Lilinawin kung anong mangyayari saka pa. At yung D S W D sir na pinupunta namin, galit yun doon sa ina noon.
okay.
Bakit niya si...
Ano po, ni- ni-report niyo po, ni-report niyo sa D S W D?
Ay, alam na po ng D S W D, at minsan ay napunta kami doon, nagpapatingin kami kay Rheina noon.
Ah, alam. Okay. And then,
O ngayon, sabi, galit yun doon kasi dapat ang mag-aalaga nito yun, hindi na si Lolo, sabi ko siya.
ah,
Hanggang ngayon, hindi naman kinukuha. O hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi kinukuha. Ngayon, ngayon lang nagpara ratsadang kuwan eh. Pag nagkuha niyo, galit ang D S W D sa mga barangay dito, lahat dito ang tao. Lahat po ako, lahat ang, alam na lahat ng pag-aasikaso ko pag, pag inaabot yun dito, habulan kami niya dyan.
alam yung kwento, alam yung istorya.
Oh. Mga bata, yun, eh, talaga naman.
Okay.
Kitang-kita ng mga tao dyan, ang daming tao dyan sa labasan pag yun ay ginagawa.
Hmm. Sige po tayo at mabisita rin kami kina Rheina.
Kaya gusto kami magkuha na. Po, salamat po pag bisita niyo po sa akin. Salamat sa akin. Mapunta lang po ako pagkatapos namin ito.
Hmm. Dami niyo batang ano, ginagawa sa bukid, no?
Hmm, mag-aani po kami. O, sunod-sunod na. Tapos nagkakawit ako, naglalagas. Ang dami sir. Hindi naman ako makapagod. Marami nakuha sa akin na maglalagas po ako. Kaya.
Ano mensahe niyo po tayo sa mga tumutulong kay Rheina hanggang ngayon sa Team Kalinga po?
Ay, marami marami po salamat pa nga tumutulong sa apo ko po at hindi po niya pinababayaan na ipagamot ang aking apo. Kaya po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sponsors, lalo lang sa inyo, Kuya Rab, at saka Kuya Bal sa Kasalin, sa mga vlog.
Kahit walang vlog po, tuloy-tuloy po ang ano namin kay, ano, kay Rheina.
Maraming salamat po sa mga nagbibigay sa apo ko.
Linggo, uh, buwan-buwan po, nagpapasahod po ako dun sa private tutor niya kay Ma'am Cherry para lang yung utak niya ba ma bumalik.
So ayan po, narinig po natin si Lolo Nestor, masakit ang loob niya sa anak niyang si Ate Melanie dahil ginawa niyang pagkuha kay Rheina at hinatid doon kay Ate Roda. Pero wala siyang nagawa, sa wakas nasa pangangalaga na ni Ate Roda si Rheina. Salamat po Kalingaprab sa walang sawang pagtulong kay Rheina, mas masaya at mas malaki ang improvement niya sa poder ni Ate Roda. Narinig po natin si Kalingaprab na kahit walang vlog tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong niya kay Rheina at meron pa siyang private tutor, kaya Lolo Nestor hayaan mo muna si Rheina na nasa pangangalaga ni Ate Roda hanggang sa tuluyan na itong gumaling. Mapanood ang kabuoang video sa YouTube channel ni Kalingaprab. Maraming salamat and see you in my next video.